Lights, camera, action!
Okay. Action.
Ah, nana sila uncle.
Hmm.
Oh! Ah, dong! Bye! Bye! Salamat kaayo nga ni sugot ka na mo puyo dimiri. Ah, pasaylo kami. Kabalo man ka may lisod kaayo sitwasyon namo rin mo. Namo ron.
Ay, bless dito eh.
Grabe pud ni siya, uy! Taman ka, dong. Tisuya pud nimo, dong, uy. Gyud ka na ako.
Tapos na ako sa baba.
Ano yung musta? Kabalo na ba ng bata? Problema?
Ah.
Mao ni balhin mo diri?
Ay, sorry, sorry, sorry.
Mao ni balhin mo diri?
Diri.
Kami ang pamilya.
Kami ang pamilya.
Silaw. Medyo bubot.
Nabaon sa utang tungod sa pagsugal nimo.
Sagot tayo. Padre de pamilya na naay malditang asawa na ay isang anak na liwad yun sa amahan.
Ako si Jared, ang gwapong anak nila. Ako ang naipit tungod sa akong amahan kay kay sugarol
Ano Kay Sugarol siyang kay Sugarol siyang dako.
kay sugarol siyang dako, maong ako nasuko.
Maong ako nasuko. Pagkatapos mo ng ano dyan, maong ako nasuko. And then, balik na agad sa, sa ginagawa.
Okay.
Like, nag-aayos ng gamit.
Guys,
Kayo na.
Ako wala talaga ako dyan. Exit na ako. Paano papasok si J M kasi kasama siya sa next afternoon?
biglang Tapos biglang
Paano siya papasok?
Sa, saan siya?
like, get busy, get busy.
Di ba kayo muna?
Tuloy na natin yung maleta, lalabas ba tayo?
Pwedeng ano, more of, mas inaasikaso mo si Jared kaysa sa akin kasi ako parang,
Saan si J M? Ay, J M downstairs.
Ano siya get mo?
parang, ah, ah, parang sa akin galit ka parang,
Pwede na siyang bumalik doon, okay?
Oh, ganun na lang. Sige,
Eh, parang ano din.
parang gano'n.
Eavesdropping lang si J M.
Okay, testing natin.
papasok siya kasi nag-exit kami.
Ako nag-aayos siya.
Papasok siya.
Okay.
So, high, mid, low.
I mean, pero kung eavesdrop niyo siya, maririnig niyo yung conversation.
Gets?
Ah.
Tapos pasok siya.
Tapos ang diretso ako. Mukhang nakikinig ka muna dun sa gilid. Like,
Parang, tanungin mo kung kumain na,
tapos pag natapos, parang, parang nag-ano ka lang na, ano, what? What did I hear?
kain.
Usap pa natin.
I have a ear? Here?
Oo, ganyan eh, ganyan.
Here?
Like, usap tayo.
Here? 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 Here?
Ako, hindi niyo ako pinapansin.
Okay.
Ganun, that's the intro.
Yung sa atin natin Jazz, okay naman ano yun, ah.
Ako, hindi niyo ako pinapansin. Paano ba yan?
Ano lang natin.
Yung See You Happy na lang.
Ganyan, ganyan, ganyan. Pero sabi,
See You Happy na lang yung lalagyan ng mag-ano na lang.
so, ikaw mo.
Tatlo na lang sila. Ay, yung eksena nyo pala na ano?
So, see you happy.
Eh, crucial yun. Kailangan to. Yung see you happy.
See you happy, i-rehearse.
Hindi, sige lang, tuloy lang. You
Ay, hindi, yung, yung
Na-rehearse namin
don't stop
kanta nyo ba?
yesterday.
this until they finish.
Yung, yung kanta nyo na papasok si Fyang.
Kanta namin? Oh, sige, try natin.
Kasi after that,
Yung kanta daw.
Ay, yun, wala pa pala yun. A- ano yung eksena na doon?
Oh, kailangan may choreo yun.
saan, saan?
Yung ending. Ah, yung ending, yung, yung kasama si J O, papasok si Fyang.
Unsa man imo.
Nag-uusap mo.
Nung papasok si Fyang, tanggalin ata to kasi bahay niyo lang to eh.
Oy, tatanggalin to.
Wala nang divide.
Para whole.
Wala nang divide.
Oo, para.
Sige.
Pwedeng ano rin, pwedeng move lang din para bahay pa rin nila to, pero maliit na lang.
Oo.
Adjust.
Parang ganun. Para lang makita
Adjust lang.
Ito na yung last scene.
Hurting mo, bro.
Orbs.
Okay.
Three points ah!
Sakto ba ako nadungog?
Sakto ba ako nadungog?
Okay. Si, si Jaren. Jaren.
Where is you?
Saan ako nakapwesto? Saan ako nakapwesto?
Jaren and J M yan.
Pwesto mo kami. Pati ako.
Wala pa.
Simula na ang shower ko. Sino hindi naka-shower kanina?
Hindi nakaligo.
Maghilamos na lang ako.
Did I shower
Ako hindi ako naligo. Liligo
Hindi yata. Tayo dalawa hindi.
Ligo na kayo.
Hindi ka naligo kanina?
Liligo ako pero tapusin natin ito muna. Ligo na kayo!
Hindi,
Hindi, hindi ka maliligo.
J P, J P, hindi ka nakaligo kanina morning, di ba?
Naligo po ako kanina.
Hindi ka na maliligo.
Maligo na kayo muna.
Hindi, tapusin na natin to. Tapusin na natin to.
Mabilis lang ito.
Hindi, nandito na tayo.
Medyo matagal pa.
Sila rin.
Baka hindi kayo makaligo.
Hindi, mabilis lang yung kanta.
Hindi, ligo na.
Kailangan yung maligo. Yung, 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 Sige, kantahin mo muna din.
Sino mauuna?
Kami lang ni Jaren na maligo.
Saan ako pwesto?
Ako maligo.
Si ano muna, si Gwen muna, magagalit si Gwen. Tama ba ako nadungog?
So, so, sige, ibalik dito
Kami
Saan ako?
kayo.
Saan ako?
Oh yeah, I don't have any more things to see.
Mag-react ka lang. Wala, kasama ka dito.
Sige.
No, I mean,
Sakto ba ako nadungog?
So, saan ako dito? Katabi ko dito eh. Si Jaren.
Lalapitan mo lang si Jaren.
Like,
Saan ako?
Like ano, like,
Sige.
Mamaya ka na di. Una muna si Gwen and Johnny.
Sa- sabay, sabay ka sa kanila, sabay ka sa kanila di, pero parang pipigilan mo sila. Tama na yan, yung pang, parang, parang gano'n. Oh, parang pipigil. Tama na na bay, tama na na bay.
Sige, try natin, try natin. Try natin.
Balik mo niya.
Ayan, nag- nag-uusap sila, J M.
Yun, di ba yung dong? Seryoso na ano?
Yun na nga.
Wait, dapat.
Look at yourself, look at yourself. Look at yourself.
Gwen,
Oo.
Sakto ba ako nadungog?
Borrow pants tomorrow. Jeans.
Okay, one, two, three, go. Nag-uusap kayo. Okay, pasok, Gwen. Yeah, yeah, nadunggan mo. Like, like na, narinig mo sila na nag-uusap ng ano. Ah, tama ba? Ano nga yung sa ano? Bago niya? Ay, hindi, narinig mo na pala sila. Narinig mo na sila.
Ah, bali nakapasok na.
Pero, oh, sa bahay na to. Sa bahay na kayo nag-aaway.
Oo.
Oh, sige.
Bali line ko na. Sakto ba ako nadungog?
Oo.
Tapos pipigilan niya.
Oh, parang pipigilan niya.
Okay. Ah, three, two, one, thirty. Sakto ba ako nadungog?
D, you can say a line na, Taysa, unsay nahitabo? Unsay nahitabo? Unsay nahitabo?
Unsay na
Sabi.
Walay ballpen.
Unsa man lang, unsa man.
Dylan, anong gagawin ko?
Wala pa, wala pa si John.
Just Bisaya ha! Tagalog ako.
Unsay hitabo? Unsay hitabo?
Wala man ang ginapili. Kalit ka na mo abo.
I'm not in this song, right?
Maong ayaw mo pagdali.
Na din ako, di ba?
Kaya huwag kayong magmadali. Kaya huwag kayong magmadali. It means panglahatan yun.
Maong ayaw mo pagdali. Gugma dilali perminti. Katilaw magkalisod.
Taysa, unsay nahitabo?
Taysa! Unsay?
Nahitabo.
Nahitabo.
Taysa,
Taysa! Unsay nahitabo?
Hold mo siya. Taysa, unsay nahitabo?
And then kakanta si J M na simula.
Wala, try natin. Taysa!
Ayun, glass.
Ay, Taysa pala.
Parang sobrang far niyo sa middle.
Oh, lapit.
Taysa! Unsay nahitabo?
Ikaw muna, Ben. Sakto ba ako nadungog? Tapos si Dylan interrupt. Taysa! Unsay
Closer onti, Gwen. One, two.
Closer.
Closer, tapos atas onti di para makita si Gwen and si John.
Ito.
Parang nakaganon kayo. Kasi nakaganon sila. Okay.
Okay.
One, two, three.
Go. Sakto ba ako nadungog?
Taysa! Unsay nahitabo?
Oh, diretso ko na kanta.
Gugma ba ginapugos?
Yan na, Jay. Ang gugma ba ginapugos? Like, kakausapin mo siya na ano.
Parang Oo.
Ba- ba't ka nagagalit? Ba't, ba't, ba't mo pinipilit na mahalin mo siya?
To Gwen, to Gwen.
Oh, to Gwen.
Kaya naman mo akong walang galang.
Go lang, go lang.
Okay lang, okay Go lang, go lang.
Kakampihan mo si Jaren eh.
Kinakampihan mo si Jaren.
Ang gugma ba ginapugos? Kung imong pugson, ikaw ang magantos. Wala man na ginapili. Ikalit ra na mo abo.
Sa audience.
Maong ayaw mo
Sa
Are you okay with this?
pagdali.
audience na lang.
That I'm touching your hair?
I'm gonna sit like this.
Ang gugma dilali
Oo.
Oh my gosh, your hair is so long now.
perminti. Katilaw magkalisod.
Kasi ang problem kasi, wala tayong
Then, Dylan.
I also like touching people's hair, but I don't like touching my own.
Maong ayaw ninyo.
So tayo ba kasi
Ipugos ang gugma di para ninyo.
Ikaw comfort mo si
But it smells like sweat.
Kay masakitan ra mo. Ang gugma lisod kaayo.
Unsa man, ano yun?
Yung lyrics.
Unsa man imong desisyon.
Imong decision.
Kakausapin. Ito, kakausapin siya.
Tama ba? Tama.
Unsa man imong desisyon. Like, lalapitan Jaren.
Kunin mo si Jaren.
Ah, ibig sabihin hindi siya galit.
Unsa man. Galit siya.
Galit siya.
Unsa man imong desisyon.
Sa, sa bandang huli ka lang babag, ano?
Pasok ka sa unsa man imong
Explode ba?
That looks nice.
desisyon.
Oh, you know what?
Three, two, one, Unsa man
You know that, you know undercut?
Yun
imong dis no, doon sa
Pag simula na si ano, enter ka doon.
Unsa man imong desisyon.
Kinsa man imong pilion, ang pamilya ba o bag...
Atong
Aray.
Atong
Ang, pam ang pamilya. Ang pamilya ba o katong bayhana?
Grabe. That's what I only That's the only lyrics.
Tama ba yan ay?
That's the only lyrics I know from their song.
Dito, dito, Jolly.
Ang pamilya ba o katong bayhana?
Oh, ganahan ko ka ba ka na
Ang pamilya ba o katong bayhana?
Unsa man imong pilion.
Head massage.
Kinsa
Sakit. Sakit.
man
Kung siya man.
Kung siya man imong pilion.
Lakaw dito.
Paano yung lakaw?
Pag galit, galit.
It means, kung siya man
Imong
pilion,
Lakaw dito.
Ug hawa na. Like, pinapalis mo siya. Lakaw dito, hawa na.
Di ba yung
Sige. It's really cool.
Kinsa man ang
Start. Simula. Ay, sa amin, sa amin, sa amin.
Dito.
Kinsa man
Three, two, one, curtain. Unsa man imong desisyon.
Kinsa man.
Imong
Wait, anong reaction dito? Kami na lang.
Kinsa man imong pilion. Like, ganun.
Sino pipiliin mo?
Like,
Kay bago na ta.
like sumasakit ang ulo mo.
Sige, bago na ta nagkita pero gusto kita.
Nasa stress ka na.
Kinsa man imong pilion, ang pamilya ba o katong bayhana?
Bago rata.
Tapos may konting pause ba? Tapos biglang,
Ang tagal.
Kung siya man yun.
Kung siya man. Sige. Last, last, last. Wait,
O katong bay... O katong bayhana.
Kung siya man im... Ay, ang bilis pala.
Kung siya man imong pilion, lakaw dito og hawa na.
Wala kuryente.
Like, pinapalis mo siya.
Kung siya man imong pilion, lakaw dito ug hawa na.
Ganito na lang. Diba, kung ba, kung ba, kung ba, diba papasok si Fyang.
Side
Ganito na lang.
Ka muna.
Lakaw, tayo ka dyan. Lakaw, dito, hawa na. And then, papasok si Fyang, hindi makakaalis si Jaren.
Sige, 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 sige.
Dito ka, Jaren.
Hawakan mo si...
Diba din yung pinto nyo? Dito yung pinto nyo, no?
Yes.
Papatayin mo si Jaren. Lakaw, dito, hawa na.
Ah!
And then, papasok si... Kakanta, kakanta si Jaren.
Game, let's do it, let's do it, let's do it.
Try natin, try natin.
Just Jan, Jan.
So when I pull you like this, you go, you, s- you stand there, you don't push yourself. Stretch. Yeah, that's it. One, two, three. Then I'm gonna throw you.
Kai.
Seems like everyone wants to throw me around in this. I'm tired of this.
Don't so far. And then, don't so far.
Kai, with my best friend? How dare you? I choose Fyang!
Wag, wag, wag. Wag, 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 wag.
Go, go.
How dare you, Kai?
Wag, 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 wag. J P! Wag, wag!
Kai, doon ka, J P!
Wag, wag.
J P!
Bisi!
Uy, bilis na yung shower ko lang!
Sabi na. Kanta na, kanta na.
Ay,
Kanta na, Fyang.
Tapusin natin.
Nakikita, pero gusto Maunang dapat na
Taysa! Abi na kog magmumilyo.
Yung buhok ko eh.
Okay.
Ang galing Gusto niyo guluhin yung buhok ko.
Isa, isa!
Ako langga na aking hapoy.
Kausap, siyang kausapin mo. Siyang kausapin mo. Siyang kausapin mo. Dito ka na, Jaren, Jaren. Dito ka na. Dito ka na.
Yeah, but
Papasok, papasok si Fyang.
Parang magugulat ka, J, uh, Jaren, na parang dumating si Fyang.
Taysa!
Parang you got, you got startled.
Parang dito si Fyang. Oh. Okay, Jaren, darating si Fyang.
Okay, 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 okay,
Okay, tulak, tulak, tulak.
Ulit, ulit, ulit.
One, three, two, one! Yung shower call! Action!
Lakaw, ano? Lakaw,
Lakaw dito, ug hawa na.
One, two, three. Lakaw dito, ug hawa na. Sorry, sorry.
Unsa? Taysa! Abi na kog magminyumi?
Ayaw, dali. Huwag huwag ka tumalikod.
Minyo. Minyo. Minyo.
Dito ka.
Minyo mi.
Dito ka.
Minyo. Mi.
Diyan ka.
Pero naka dito ka, Fyang. Parang ang layo ni Fyang.
Anong layo?
Tapos Fyang, dapat ganun. Kasi you talk, you're talking to Jaren, but you're also talking to Jaren.
Oo.
Parang ha, Tisa.
Ha?
Abi na kung magminyo mi towards them.
Abi na kog magminyo mi.
Alam ko yung katawanan kayo, nakita mo si Kuya.
Akong langga na aking hapoy.
Pero wala dito.
Eh, talikod, Fyang.
Imong gusto.
Laing tao. Mura kag bituon nga gasika sa gabi.
Speak to the audience.
Sa buntag wa nakas akong tapad.
<laughs>
Ora na, yan lang yung kanta mo.
This is who I'm marrying.
Ate Jazz, gusto na ko tumulong din ba?
Dito ka.
We're not even married yet.
Dito ka, Piang. Dito, dito ka, Piang.
Katapang lingon.
Jaren!
Sorry.
Nasasaktan si Kai. Nakikita ka ni Kai.
Oh, look at Kai's
But no!
Look at what she's doing.
face.
No! But I'm his fiancé.
Tigilan mo ko. J P!
I'm his fiancé.
Tinaider mo si Jaren!
Akin ako yung fiancé niya.
Boy, yung shower call, shower call, shower call.
Okay. Shower call. Shower call. Andito na, andito na.
Hindi, ginugulo niyo yung buhok ko eh.
Sige, one, two, three.
Kalmahan mo, lalagyan, ginagawa ng buhok ko.
Si ano? Pag kumakanta ka si Jaren yung inaano mo.
I keep losing it. You have to
O sige, one, two, three, go! Akong langga na aking apoy kadiri.
Bawag ilok. Yay. Bawag ilok, Jaren. Bawag ilok.
Saan? Ato bang?
Bawag baba.
Sa iyang gusto laing tao. Ano ba yan?
Sige, sige, diretso na.
Tama, face doon.
Nanonood din talaga ako sa kumakanta.
Camera.
Mura kag bituon nga gas.
Ah. Andito
Mura kag bituon nga gas. Eh?
Mura bituon.
Mura kang bituin kumikinaw. Ano?
Mura kag bituon nga
Ano?
Kailangan mo ng pera pang facial mo.
gasiga.
Parang ayaw, ayaw mo mag-shower tonight, Fyang.
Gasiga.
Ina.
Okay. Awa, awa.
Mura kag bituon nga
Ano gagawin natin?
Wala, murag.
gasiga sa gabi.
Parang disappointed kayo kasi nandiyan na si Fyang.
Sa buntag na ako'y.
Patay tayong galing.
Sa buntag wa nakas ako.
Julie! Anong ganun, Julie?
Patay tayong galing.
<laughs> Sabi ni Jolie.
Julie!
<laughs> Sabi ko, Jolie, dapat disappointed kasi andyan si Fyang.
Okay na yun lang. Tapos na tayo. Acting na lang, sabi niya.
Sabi niya,
Sabi niya. Julie!
Ah!
Let's do your... Jaren, mag-shower pa, mag-shower ka pa. Go, ligo na.
It's no, no, we'll finish it now.
Quick, quick, get over here.
See you happy, see you happy. Yang.
Jaren, up.
Pag nandito
Ay!
This is not in See You Happy.
Ah, si Happy.
See you happy.
Okay, tapos na?
Oo.
So, pwede na kami maligo.
Fyang, come back!
Sige, biligo ka na.
I need you!
Mamaya na, malayo pa si
Nagugulo lang yung buhok ko.
In the See You
Fyang.
Parang gayang
Happy!
Kayo munang dalawa.
party lang oh.
Kayo munang dalawa.
Ay, kami muna.
Gaya ng party.
Come, come.
Ending lang si Fyang, ending lang si Fyang.
<laughs> Pag-uwi.
See you happy.
Let's do the ending with Fyang so that she can ligo.
Oh, kantahin niyo muna yung ano.
Okay, fine. Whatever.
Ligo na. Mamaya ka pa. Last ka pa.
Man ang iyong aking
Pinaka-last ka pa. Totoo.
Ngayon na lang, Fyang.
We'll do Fyang's one now. With Fyang.
Yung sa argument. Eh.
No, Jared, no!
Nakalag.
Aba!
Saan ba yun na practice tayo?
Ayan na, na siya.
Muntik na pa
Ayos to ah.
Ayos to ah.
Ayos to ah.
Asan yung gitna?
nasa ang iyong salita.
<laughs>
Darling, darling, darling. Teka lang, darling. Okay, Jaren.
Tapos, sige, yung, yung ano nyo. Tapos, Fyang, dito ka. Eh, enter ka lang. But slowly.
Gina, gina.
Okay, one, two.
Yo, yo.
Yung last nyo na gamitin niyo muna yung original.
I wanna see
When it's
kahit ano man ang iyong mapili.
Ako na magsasabi. Do you remember yung sinabi ko yesterday?
It ain't nothing, you know where I'll be.
That's my part. Hello, that's my part, that's my part, that's my part.
twenty-four seven for you, I'll be.
'Cause I wanna see you right.
Jai, look at her.
Ano man ang iyong mapili.
Ulit.
Focus, focus.
One, two, three, go.
'Cause I wanna see you happy. Kahit ano man ang iyong mapili. It ain't nothing, you know where I'll be.
twenty-four seven for you, I'll be free. Mo kailangan patunayan ang iyong sarili.
Mo kailangan mapatunayan ang iyong sarili.
Nara ko diri mabuntag.
Narap ko diri oh, gabi.
Oh, gabi.
Wala akong line.
Ah, wala ba? Wala. Wala nadala.
Ayos Ayos ka.
Hindi ka makaka-shower!
Diretso, diretso. Gusto mo ba maligo?
Hindi ka makaka-shower!
Gusto mo maligo?
Sorry na lang!
Parang maligo pala, ayaw maligo.
Ulit. Sige, one, two.
Oh, tagal!
From the top.
Oh, from the top daw.
Ah.
Go.
Yang?
Kita? Sabi sa'yo, from the top.
Yeah. One take, one take. One, two, three, go.
'Cause I wanna see you happy.
Uy, bayhana.
Kahit ano man ang iyong mapili. It ain't nothing, you know where I'll be.
twenty-four seven for you, I'll be free. Di mo kailangan.
Diretso, diretso, diretso.
Di mo kailangan.
Tuloy,
Di mo
Diretso, diretso, diretso lang.
tuloy, tuloy.
kailangan. Di mo
Di mo
Diretso lang.
kailangan.
kailangan.
Hands ninyo, gitna.
From the top, from the top. Kailangan. Cause I wanna go from the top.
Go, one. Di mo kailangan.
'Cause I wanna see you happy.
Oh, shucks, di ba?
Kahit ano man ang iyong mapili. It ain't nothing, you know where I'll be.
twenty-four seven for you, I'll be free. Di mo kailangan patunayan ang iyong sarili.
Mo kailangan papatunayan ang iyong sarili. Kay nara ko diri mabuntag.
Nara ko diri mabuntag.
Oh,
Diretso.
Gabi.
Diretso.
Ayaw maligo.
Diretso, diretso.
Ganito, Fyang.
Ayaw mo talaga maligo.
Kantahan mo yon. Kantahin. One, two, three.
Yang, di jud ka kaligo.
Naara ko diri mabuntag.
Di mo kailangan na patunayan.
One, two, three, go.
Narap ko diri mabuntag.
Mabuntag, oh, gabi.
Oh,
Or dapat mabuntag.
Bakit ka pa niya?
Sige, tigil yan. Ah, I wanna.
Hindi, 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 hindi. Teka lang, Fyang! Tingnan mo muna to, Maliligo ka?
Wait, wait, wait.
Hindi.
Ayaw ko talaga sa'yo!
Ah, hindi! Ang aga!
Ako si Fyang.
Wait lang, ang aga kasi ng pasok ko!
Ka eto, pasok. Sige.
Ate Ja- I, she'll just come in cuz I wanna see you happy.
Oo, doon na ako. Kasi ang haba pa.
Sige, go. Ulitin nyo. Ano ba practice natin yesterday?
Doctor Quack Quack.
Somewhere I'll be.
Sige na kasi maliligo pa kayong dalawa, di ba?
Okay, go, continue.
Di mo kailangan Di mo kailangan papatunayan
One, two, three, go.
Tunayan ang iyong sarili.
Diretso.
Hanap mo dili buntag o gabi.
Buntag o 'Cause I wanna
See you happy
Sa gwapo nimo gipili.
Hold lang.
Dito ka na!
Okay, good, good. Ganyan, ganyan, ganyan ha, ganyan, ganyan.
Ganon.
I she'll she'll come inside cuz I wanna see you happy.
Fyang, ano lang gawin mo, Fyang? Okay.
I love. Sorry.
So, ganunin mo lang si Jaren, Fyang. So, si Jaren, nakatingin
And then you're gonna pull him like
No, you hold my arm.
kay Kai. Uy, wag naman ganyan. Grabe ka naman.
Gusto mo ko
So, Fyang, sige, go.
Apat.
I wanna see you happy. Sa.